Bago po natin ayusin to, magandang araw muna sa inyong lahat mga brad. Meron po ditong dinalang Eureka Standfan, ayaw umandar. Nung dinala ito dito, wala na pong takip sa likod. Saka ito, kapasitor, wala na rin. Bali dito po yung nakalagay yung kapasitor mga brad, oh. Yan po, tainga na lang po ang natira. Tapos dito naman sa baba mga brad, wala ring kordon. Dito po yung nakalagay, oh. Kaya ngayon mga brad, bago po natin matesting ito, atin munang kakabitan ito ng kordon saka kapasitor para malaman po natin kung ano talagang naging sira po nito. Kaya atin nang bubuksan ito. Bali dito po nakakabit yung dalawang connection mga brad, oh, sa dalawang ito, oh. Ito po yung common. Tapos ito naman yung isa sa switch. Pindutan po yan. Diyan po natin ikakabit yung kordon. Galing sa 220 po yan. Ayan po, atin na po itong idudugtong dito. Pabuhol na lang muna. Yan, okay na mga brad, nakakabitan na po natin ng kordon. Tapos kakabitan naman natin ito ng kapasitor. Ito po, oh, 1.5 microfarad po ito. Ating kakabitan po ito para po ma-testing natin kung ano ba talagang problema nito.
Yan, kahit mamaya na yan natin titipan ito. Atin muna po munang testingin, ano. Yan, mga brad, atin na pong i-plug in ito. Ito na yung ating cordon mga brad, oh. Pero bago po natin ipa-plug in ito mga brad, atin munang i-testing sa bumbilya kung meron ba tayong kuryente. Sala pang saksak ko sa electric fan pa pala ito, oh. Yan po, meron na po tayong kuryente mga brad, ano. Tapos, pa-plug in na natin tong sa electric fan. Yan. Tapos pipindutin naman natin dito 1. Ito. Ayaw nga umandar mga brad. Kaya ganitong gagawin natin mga brad. Atin muna ayusin na. Itong ating common mga brad, oh. Yan po ha. Ito pong kulay gray. Yan po, kulay gray po yan. Yan po ang ating common, ano. Tatry lang po natin mga brad. Atin pong hanapin yung kulay gray. Yan po yung gray na yan, oh. Nakarekta po yan sa 220. Dito po sa itaas mga brad, hahanapin po natin dito yung kulay gray na wire. Susubukan lang po natin mga brad kung ito ba'y aandar. Dandahan na po ang ating balat para po di masugatan yung ibang wire. Yan mga brad, ating kulay gray nakikita na po natin, oh. Yan, atin na yung kakatingin ito ngayon. Yan. Tapos atin muna itong dudugtungan para po umabot siya sa kapasitor.
Ngayon mga brad, itong ating common, mamimili lang po tayo dito sa dalawa kung saan po natin itatap. Kung sala po ng ating kabit mga brad, babaliktad po ang ikot niyan. Kasi meron pong kanan kaliwa ang ikot po nito. Kaya bago po natin itatap, dudugtungan muna natin to, itong ating common. Tapos lalagyan natin to ng tape. Ay mga brad di pa natin alam dito kung alin po ang kanan or kaliwa. Kaya dito muna tayo susubok sa isa ito, sa ibabaw. Diyan muna natin itatap ito. Pag sa likod po ang hangin nito mga brad, ibig sabihin baliktad po ang ating kabit. Kaya atin na pong ipa-plug in ito para po malaman natin kung tama ba ang ating kabit. Okay, number 1. Ayan mga brad, oh, nasa likod po ang hangin, ano? Kaya mali po ang ating kabit, ano? Kaya ngayon mga brad, atin po siyang ilipat sa kabila ito. Itong ating common, ilipat po natin dito sa kabila. Okay, ngayon mga brad, pwede na po natin lagyan ng tape ito para po hindi na mag-shorted kasi ito po ay nasa tamang kabit na po ito.
Yan mga brad, ipa-plug in na po natin uli, ano. Kanina mga brad, kaliwa po yun, ano. Yan mga brad, kanan na po ang ikot niya, ano. Ibig sabihin, ang hangin po niyan ay sa harap na. Okay.